Kinilaw na atay guys, hindi ka magsisisi, napakasarap. Meron tayo dito guys, kalahating kilo atay ng manok. Hugasan lang natin ng maigi hanggang luminaw yung tubig. Tapos timplahan natin to agad guys ng kalamansi. Tapos maglagay din tayo patis dalawang takip. Kaunting asin, saka natin i-marinate sa loob ng fifteen minutes. Gagamit tayo kamatis limang piraso, sibuyas limang piraso, maraming sili limang pirasong kalamansi guys. Sa uling naman guys, pabagahin nyo ng maigi bago nyo isugba yung atay para mabilis lang siya maluto guys ha. Kasi ang atay mabilis lang maluto, huwag natin i-overcook. Tapos i-brush din natin ng mantika kabilaan guys. Inihaw ko lang yung atay guys, five minutes baliktaran para hindi ma-overcook, para hindi magiging matigas yung atay. Palamigin muna natin bago natin hiwain ng manipis na pahaba. Yung ganyang pagkahiwa guys ha, pwede na yan. Tapos ilagay na natin yung na-prefer nating mga kamatis, sibuyas saka sili. Ipagsama-sama na natin guys. Timplahan lang natin ng asin saka paminta. Saka natin pigain yung kalamansi, huwag niyong isama yung buto guys ha, kasi mapait siya kapag kinain mo. Saka natin haluin. Kinamay ko na guys, kami malang ang kakain. Mas malasa kasi guys kapag kinakamay mo, mahahalo mo talaga siya ng maigi. Pwede pang pulutan, pwede pang ulam guys. Napakasarap niya. Kung mapadaan man sa'yo to, wala nang plano-plano, magluto ka na rin ito.